Hi, Michelle. Namimiss. Hi, Michelle. Namimiss ko na yung taong mo. Taong na, taong mo na binibenta natin. Nagbenta na tayo ng pantat, bangus, tilapia. Kaya dito sa Terracotta Inn. Dito na yung dati natin tagpuan, Terracotta Inn. Hinihintay na kita, Michelle. Sana magkita pa tayo muli. Hanggat buhay pa ako, buhay ka, magkita tayo muli sana. Hanggat mag, dito tayo ulit pupunta sa Terracotta Inn.
Mm.
Dito natin dating tagpuan sa Terracotta Inn. Ito kahit anong mangyari, magkita tayo ha. Huwag kang mag, huwag kang, huwag kang, huwag kang uh, mga ano, mangi, huwag kang manghihin dyan.
Ah.
<laughs> Magkita tayo kahit anong mangyari.
Ma.
Michelle, mahal na mahal kita.
Sana all. Kahit
Dito natin, dito tayo magkita sa dati nating tagpuan sa Terracotta Inn. Sana hindi mo ako makalimutan, hindi rin kita makakalimutan. Chat mo ko, chat din kita.
Oo.
Kahit anong mangyari, magchatan tayo para magkita tayo sa isa't isa. Kita tayo ulit dito sa dati nating tagpuan sa Terracotta Inn. Hintayin pa rin kita.
Ganun.
Hi Michelle, sana magkita na tayo bukas. Hintayin kita habang buhay. I love you, Michelle. Diba sabi mo dito tayo magkikita sa ibang araw? Miss na miss ko na yung taong mo, Michelle. Yung malaking taong mo. <laughs>
Hmm.
Michelle, namimiss ko na yung dati nating pagbibenta ng tahong. Ang inaabot pa tayo ng ating gabi. Namimiss ko na yung tahong mo. Michelle, I love you, hi!
What are you doing?